Ang diskarte po sa paghinang ng mga natusok na evaporator ay lilinisin muna po yung lugar na, na, na natusok kasi pagka yan ay malangis, hindi kakapit ang ating uh, aluminum rod dyan. Kaya kinakailangan linisin munang mabuti. Kailangan walang langis bago po yan hinangin. Ayan. Ang tamang diskarte sa paghihinang ng mga natusok na evaporator ng ating mga refrigerator, yung ating uh, mga panghinang gaya ng aking ginamit acetylene, hindi yan itinututok, yan po ay lalaro-laruin nyo dun sa lugar na may butas. Huwag nyo siyang itututok dahil pag yan ay itinutok nyo, may tensing matunaw yung ating uh, hihinangin. Kaya ang laro dyan, diskarte ay paikot-ikot lang yung apoy at pag nakita nyo nasunog na yung tabi, ididikit nyo na yung rod hanggang sa makikita nyo kusa siyang matutunaw. At pag yan ay kumapit na, ay ayos na yan. Basta huwag nyo siyang itututok, laro-laro lang yung apoy at okay na yan. So palibasa ay okay na siya. Ang gagawin natin ay ipipinch off natin to. Ang kailangan natin dyan ay ito, pinch off plier, itong ating silver rod, lighter. Ang mahalaga dyan yung sabon natin. Ayan. Ang una natin gagawin dyan ay ipa-plug natin yung ating refrigerator. Ayan. Kapag yan ay umandar na, mag-aantay tayo ng two to three minutes para mag-equalize yung refrigerant niya sa loob. Kasi pagka yan ay unang andar, ang mangyayari dyan, babacuum yan eh. So hihigop yan dito. So kinakailangan equalize natin muna siya. Ayan. So yan. After ng uh, two to three minutes ay napaandar natin siya. So ang gagawin natin, ipipinch off natin siya rito. Ayan, dito. Bali, dalawang tira. Kasi yung unang yung unang ipit niyan, wala pa yun. Ngayon, i-check natin to. Itong kanyang pin dito. Luluwagan lang natin muna siya ng bahagya. Bahagya lang. Titingnan natin kung may pressure pa siya. Yan. Sabay lagay nito. So, meron pa yun. Ibig sabihin, hindi ayos. Ayan o, may nasingaw pa. Ayan o. Sasarado muna uli natin. Ayan. Takpan muna natin. Tanggalin muna natin itong ating plier, pinch plier. Bago tayo mag-a-adjust. Bago uli natin higpitan.
Yun. Tapos, i-check uli natin. Buksan uli natin dito. Tingnan natin kung may lalabas pa. So yan, pagka ganyang wala nang lalabas, pwede natin tanggalin yung kanyang pin sa loob, pero punasan natin. Ayan. Sabay tanggalin na natin to. Yung kanyang pin dito sa loob. Tanggalin natin. So ayun. Yun yung pin niya. Sabay lagay uli ng tubig na may sabon. So ayun, okay na. Yan, hihinangin na natin yan. Lalagyan natin ng sapin dito para hindi masunog yung kanyang plastic. Ayan. Ayan. Sabay bubunutin natin yung tong ating nilagay. So ipasok natin sa butas yung ating rod. Ibaon natin mabuti para pumasok siya sa loob. Ayun. Hmm. Pahingahin muna sandali para matuyo bago natin siya final. Yan. Yan, sigurado na yan. Gandahan natin. Ayun, oh. Sabay tatanggalin na natin tong ating pin supplier. <clears throat> Ayun. Sabay check ngayon kung okay yung ating hinang. So ayan, oh. Wala siyang leak. Oh, tingnan natin. Ayan, oh. Hmm. Walang kasingaw-singaw yan. Ibig sabihin, okay na yan. Na-pinch off lang. So, ganun po yung pagpipinch off ng mga refrigerator natin. Sisiguraduhin lang natin na bago natin siya i-pinch off ay talagang wala siyang leak na lumalabas, lalo na yung mga R six hundred na nagliliyab. Kailangan talagang zero zero talaga. Kailangan wala talagang nalabas na pressure. Kasi pag may pressure, may tendensyang magliyab yan.